Sapul sa CCTV ang pagnanakaw ng school supplies sa isang tindahan sa Manila ilang araw bago magpasukan. Ang mga sospek, mag-anak daw. May exclusive report si Edison Reyes.
Sa bidyong ito, makikita na isang babae na may kasamang bata na nakasuot ng malaking jacket ang pumasok sa isang tindahan ng school supply sa Divisoria pasado alas 2 kahapon. Sunod na dumating ang isang lalaking nakapula at kinarga ang bata. Makikitang tumitingin ng school supplies ang tatlo. Maya-maya pa makikita sa bidyong ito ang lalaki na may itinuturo sa babae. Pagkatapos, hinarangan nitong babae ang lalaki. Biglang kinuha ng lalaki ang tatlong kahon ng lapis na nagkakahalaga ng 2,000 piso, saka inipit sa bata at nagmamadaling umalis. Naiwan pa si babae ng ilang segundo bago umalis na parang walang nangyari. Lahat ng ito, nagawa ng mga kawatan sa loob lang ng 10 minuto.
Lumalapit sila pag maraming tao, nakikisabay sila sa maraming tao.
Sa salaysay ng ilang nakakita, posibleng isang mag-anak ang mga sospek. Nababahala naman ang ilang negosyanteng Chinoy sa Divisoria dahil sa insidente.
Hanggang maaari, ayaw natin yung may mga ganun ng incidents na nangyayari. So by installing CCTV, parang added protection na rin.
Iniimbestigahan na ng Manila Police ang katauhan ng mga sospek para masampahan ng kaso. Nagbabala naman ang DSWD sa sinuman na ginagawang kasangkapan ng minor de edad sa krimen.
Meron silang pananagutan ngayon sa batas. Meron tong kulong na 6 na buwan at multang 5,000 o parehas.
Paalala ng mga otoridad sa ganitong panahon, hindi lamang dapat mga mamimili ang maging mapagmatsyag. Maging mga negosyanteng namumuhunan, dapat din daw maging alerto. Edison Reyes, News 5.